Guys, nang walang net. Hi!
Yung ano?
Wala kaming net.
Yung ano, te?
Pero nakikonnect kami sa sa Kapit Balay Zoom. So, ayan. Ganyan na mga itsura kapag walang net. Ano ba yan? Ba't ginaganunan mo ng ginaganunan? Hello?
Hi!
Oh, di ba? Mga baliw.
Naka-webcam?
Oo. Kaya,
Ano ano ito nakakita?
hindi mamaya ipapasa ko sa YouTube. Ilalagay ko sa YouTube.
Ah, recorded yan? Oo.
Kaya yan, wala kaming net. <laughs> Ito ang mga kaganapan sa amin pag walang net. Ayan. Malungkot. Oh. Dang.
Wala kaming net, kaya ganyan. Kuya, halika dito, dali!
Hello ka, dali.
Short lang to, pero para makita ninyo kung anong ginagawa namin pag wala kaming net.
Kain.
Delikado ka dyan pag...
Kain tayo.
<laughs>
Uy, sa ano mo yan? Sa vlog?
Oo.
Wag mo na i-post sa Facebook sa.
Insights. Insights ng ano, ng walang net. Tapos, baka gawin ko yung uh, mom tag namin ni, in, tinag sa akin ni, ni Miss Nice, Nice Kaburnay.
Ha?
So, baka gagawin ko yon para ano. Pero magme-makeup muna ako para ano.
Kabornace.
Init yun.
Ha?
Kabornace.
Oo. Yun.
Balik mo na lang.
Nice Cabernet.
Hmm. Kaya nababaliw kami. Pero,
May down ang ano, globe. Down.
oo, makikiconnect kami sa, makikiconnect kami sa kapitbahay.
Down ang satellite.
Hindi pa namin alam kung paano.
May bayad.
May bayad eh.
Anong bosa ito?
Bahala na kung anong mangyari. Kung papayag siya o hindi. Wala, ay ba?
Fiber sila, fiber.
Ano?
Pa naka-fiber sila, kami naka-globe. Down ang globe tsaka smart dito.
Oo. Kaya, ah. Nganga Earth. Pero miss na miss ko na kayo. Miss na miss ko na mga F B friends. And chance na rin to para mag-say hi and I miss you. Um, Ate Lo, Fashionista thirty-one, Auntie G, uh, Ella's Daily, uh, Ella, Beng, I miss you! Sino pa ba?
Ivy.
Uh, ha?
Ivy.
Si Ivy nga. Si Ivy.
Catherine Macarino.
Sis Cathy, Mars, Mars, Catherine Macarino, Sis Cristel, I miss you.
Cathy.
Uh, Miss Odette Malyare, sino pa ba mga Ate Pai, uh, sino pa ba?
Ate Pai, Pipay. Brady, sila Potpot.
I C Rose, si Bots, si, si Daniel, uh, si William, Adriana, I miss you, I love you.
Naminis na daw kayo ni Pai. Lagi kami magka-text ni Ate Pai.
Ano pa ba? Sino pa ba? Sira ulo na lang ako.
Brady, Pot,
Ayan, pang shouts!
Maria Daniel, anak. Happy birthday kay Regina Toledo.
Ayo, Miss Regina Toledo, happy birthday, sis. Kay Casey Samudio.
Happy birthday na.
Ah, uh, kanino pa ba? Ah, sabi ko na active. Hindi ko na alam kung sino. Pero short lang to para ano, para malaman ninyo na we are still existing and yun. Ay, hindi, ganun. So, yun.
Ano pa ba? Ano pa ba ang babatiin namin? Um, di ko alam kung meron man ako nakalimutan. Sorry. Pero mamaya ayusin ko, maggagawa ko ng isang grand shout out para sa mga friendships and mga tropa pips. Yo, yo, yo! Um, kay Julius Nax, salamat! Ah, uh, sino pa ba? Sige na, bye-bye! I love you! I miss you all! Mwah!